Manong Rudy, ang anak niyo po ay 14 anyos, 15 anyos, si Julian, ay nasagasaan sa loob mismo ng paaralan.
15 years old po. Opo daw.
Ano po ito?
Grade 10 po, ma'am.
At ang nakasagasa ay isang guro, isa rin sa mga guro doon sa eskwelahan, na ang minamaneho niya ay kotse.
Opo, ma'am. Opo, ma'am.
Oo. May mga litrato tayo, no? May mga picture tayo.
Ngunit hindi po natin pwedeng ipakita po.
Hindi natin pwedeng ipakita.
Masyadong maselan.
Medyo maselan. Nabalatan yung dalawang paa. Nadala naman po agad sa ospital.
Opo, ma'am.
Okay.
Nadala po.
Dito po, merong certification galing sa PNP ng Pangasinan Police Provincial Office. At ang Lingayen Police Station, yung duty desk officer noon na si Police Corporal, tama ba ko? Eric Kimson ang pumirma. May certification dito na nung dinala, no, pagkatapos ng aksidente ay nagkaroon ng kasunduan na both parties, babasahin ko lang po ha para klaro, are amicably settled and agreed upon that Mrs. Ferrer will shoulder all the medical expenses until full recovery of the victim with full consent of the attending physician by issuing a medical certificate. Parents of the victim are no longer interested to file a case. Tama po ba ito? Naintindihan po ba ninyo?
Binasa po dun sa asawa ko po yan kasi, ma'am, yung asawa ko ang pumunta doon.
Ang nandoon.
Opo, ma'am. Kasi yung anak ko po, ma'am, ayaw akong paalisin dun sa tabi niya, ma'am.
Okay. Sa tabi niya. Okay. So alam ninyo na nag-ano naman, na inako or aakuin <clears throat> ng guro na nakasagasa yung lahat ng mga medical expenses. Tama ba?
Opo, ma'am.
Okay. So dito, ang sinasabi dito, yung lahat ng medical expenses until full recovery of the victim. Noon bang dinala sa ospital, tama po ba, ay may nandoon naman po yung guro at inako naman po, binayaran naman po
Opo. Opo. Binayaran po sa lahat ng bill namin sa hospital po, ma'am.
sa ospital. Nung nauwi na kayo, syempre meron pang mga gamot na anong tawag nito, yung para tuluyan na maghilom at saka yung pa-check up.
Opo, ma'am. Check up, check up. Opo. Opo, ma'am.
Kailan po ba nangyari itong insidenteng ito? June 21 nangyari.
Opo, ma'am.
Nitong taon na ito, June 21.
Opo, ma'am.
Okay. So ngayon po, nailabas, gaano katagal sa ospital?
2 weeks, ma'am, hindi ako sigurado kasi nung isang linggo pa lang gusto nilang ilabas na yung anak ko na hindi pa nakaano, ma'am.
Ma'am Shernalyn Ferrer, magandang hapon po sa inyo, ma'am.
Yes, hello. Good afternoon po, ma'am.
Good afternoon po, ma'am. Gusto rin po namin malaman, on your side naman po, ano po ba ang naging problema?
Yes po, ma'am. Ang actually, ma'am, ang naging problema lang po, si sir talaga mahirap kausap from the start.
Okay.
<clears throat>
Opo, nung una naman po, pumayag siya na mag-amicable settlement.
Yes.
Pinapunta po niya yung asawa niya, yung tita ng asawa niya sa police station.
Apo.
So nagkaroon nga po ng amicable settlement na nasasagutin ko po hanggang full recovery ng bata.
Apo. Okay. So,
So nagawa po ang operation.
okay.
Actually, twice po yun na operation, ma'am eh. Kasi nga yung anong muscle ng bata sa left foot, left leg, masyadong nabugbog, ma'am.
Oo. Okay.
Oh, yun nga po yun, ma'am.
So, naoperahan naman po at nasaan ang bata ngayon?
Nap-operahan naman po.
Nasaan si Julian ngayon?
Nasa bahay po nila, ma'am.
So, recovering.
Actually, July 1, yes ma'am, July 1, advice na ng doctor po na pwede nang ilabas.
Okay.
Yun po yung nakablatter na rin po na nag-resist po si sir, si tatay, na ayaw niyang iuwi yung anak niya. Gusto niya sa hospital daw diretso yung anak niya hanggang fully recovered. Which is hindi naman po practical yon. Kasi sabi naman po, ilang doktor po yung nag-explain, ma'am, na baka po mas mahawa pa siya ng ibang sakit.
Eh, tama. Tama po yung doktor dyan.
Opo, opo.
So, June 21 yung...
Ngayon, ma'am, binigyan po namin sila ng ample time na mag-isip. That is July 1.
Okay. Okay.
Pinagbigyan po namin, kinausap namin ng 4 kasi sabi niya makipag-usap na siya. Tapos may mga conditions po siya nung July 4 na susundin na namin. For example, ma'am, hindi daw iuwi sa mismong bahay nila pero sa family house nila, instead na Binmaley, sa San Jacinto na daw po kasi mas malinis daw yon. O sige, payag na po. Tapos sabi niya, dapat daw may mag-alaga sa anak niya.
Okay.
Nung verbally po, ng July 4, pumayag siya na 7 days.
Okay.
Suswelduhan, tas may mag-aalaga po. Suswelduhan po yung parang tito na ni Julian na opo, nababayaran ng 400 a day.
Parang caregiver.
Kasi yun daw po yung sweldo niya sa kalustusan na pinagtatrabahuan niya. Pumayag na nga po kami, ma'am, para mailabas lang yung bata kaysa naman ma-infection pa po.
Okay. Yes, baka magka-COVID pa.
Verbally po yun, ma'am, verbally. Tapos, ang usapan po, okay po ng verbally.
Okay.
Usapan po, yung written, magpipirmahan po kami sa principal's office ng July 5.
Okay.
Nangyari po ang pagkikita sa principal's office ng July 5. Pero unfortunately po, pagbasa pa lang po doon sa 7 days na agreement na may mag-aalaga sa anak nila, umalma si sir.
Okay.
Sabi niya ganon, ma'am, ibig sabihin after 7 days, kami na ang mag-aalaga sa anak namin. Sabi niya ganon, ma'am.
Oo.
Tapos, ano na po ma'am, nag-walk out na po siya. Lumabas siya ng principal's office. Pag ganyan, hindi ko na ilalabas yung anak ko. Diretso na siya doon sa hospital.
Ah, okay, okay, okay.
Sabi niya ganon. So, yun po ang nangyari. Ngayon po, after ng ano na nangyari na yon, in-advise din po ako ng legal counsel ko na i-fully paid na.
Okay. Okay.
Para anytime na gusto nilang lumabas, baka mahimasmasan na daw si sir, gustong lumabas, wala nang aberya.
Sige. Okay. Okay.
Makakalabas sila anytime.
Sige.
So, finully paid ko po yon kasi from July 1, hinihingi na po ng hospital yung Ang tawag dito? PhilHealth form.
Lieutenant Colonel Gonzales, magandang hapon po.
Opo. Opo, magandang hapon po, ma'am. Anyway, ang aming pong tanggapan naman ay laging bukas sa lahat ng mga taong nangangailangan, lalong-lalo na dito sa bayan ng Lingayen po. At kami po ay wala po kaming kinikilingan. At kung ano po ang mai offer namin na tulong sa bawat isa is ibinibigay po namin.
Okay. Ito po, meron naman kaming mga dokumento dito. Mukhang ang kailangan nito ay muling pag-uusap talaga na siguro makakakitaan natin ng mamamagitan siguro pati Wanted sa radyo, no?
Opo, ma'am.
Para naman makita nyo rin, sir, kung ano ang dapat talaga na mangyari.